Hi guys! Magluto po ako today ng gulay. Ganito po ako magluto ng gulay. Lagyan ko po siya ng bawang. Tapos, pakuluan. Wala lang, masarap kasi siyang mabango ba? Para sa akin. No? Maggulay ako today kasi mahilig ako sa gulay. Mag-slice muna ako ng ayan. Tsaka, so ito pala yung kalabasa na galing sa aking maliit na garden. Yeah. Hindi pa to siya talaga ready, no? Si baby pa siya, pero masarap siya igulay. Kaya kinuha ko na. Bata pa siya ba? Itapon muna natin yan.
So, kumulo na si tubig. Ilagay na natin ng sabay-sabay. Ilagay ko na po si kalabasa. Ayan. Yeah. Ilagay ko na din si beans. Noah party.
Noah.
Oh, thank you. So, ilagay ko na din si
Bye.
ano.
Bye.
Bye. Si luya at saka si sibuyas. Takpan muna natin hanggang lumambot si beans at si squash kalabasa. So, habang pinapakuluan ko si ano guys, si kalabasa at si beans, hugasan ko muna tong green leaves ko. Si kangkong at si ano, kamote. <laughs> Wala, ano na sila. I-mix ko lang sila. Isahog ko dun sa ano, gulay. So, i-check muna natin kung malambot na ba si gulay. Kunti na.
Darf ich jetzt 5 Minuten dein altes Handy?
Yeah. Also, dann lagyan natin ng asin. Yeah, asin.
Wo ist dein altes Handy? Endlich?
In diesem Schrank da bei dir, weißt du schon.
Ah, im weißen Schrank. Wo? Hä?
Tingnan natin kung malambot na ba.
Ja, da ist nicht im weißen Schrank.
Malambot na si...
Mama?
Yeah.
Das Handy ist nicht im weißen Schrank. Guck mal.
Ah, konti pa.
Mami.
So, ilagay ko na si ano. Ilagay ko na si kangkong at sa dahon ng kamote. Ayan. Ay, fresh na fresh. <laughs> Ito talaga yung ulam na hindi ako nagsasawa.
Kung papiliin ako sa karne at gulay, gulay na lang. Pwede naman karne, minsan lang.
Yes,
Thank you.
Kann ich jetzt spielen? Jetzt mitspielen.
Nein, noch nicht. Ist noch zu früh, Schatz.
Ich mag jetzt spielen. Gleich 5 Minuten. Gleich 5 Minuten.
Ayan, ang sarap nito.
Gleich 5 Minuten.
Tikman natin.
Gleich 5 Minuten. Gleich 5 Minuten.
Ang sarap. Ang bango ng ano, luya. And then,
Wenn du außen sagst, dann mach ich auch.
life without you.
Ja.
So, gawa muna ako ng kape. Kape, kape, kape muna tayo.
Nein, Massen. Massen. Wo ist mein Vanillewaffen? Du hast den gestern vergessen.
Geh weg bitte. Ich mache Record hier.
Nein,
So, luto na po ang aking gulay. Ayan. Ay, mainit na mainit pa. 5 lang, 5. 5 pesos lang po per serve. Char. Meron pa bang 5 pesos ngayon sa atin?
So, ang daming gulay. Kumakain po kasi yung asawa ko dito din. Saka yung kalabasa, ayan. Yan lang po yung ulam ko today. At rice, of course. At ito yung ano kagabi na daing at saka lumpia. Saka sauce. So, guten Appetit! Kain na po tayo. Timing-timing kasi nga malamig na dito sa Germany kaya sabaw-sabaw na everyday. Thanks for watching, guys. Gulay na umuusok-usok pa. At saka daing. Kain.